Magandang hapon, everyone! Naku, kamuntikan na naman akong ma-prank nga eh. Ang kaso, yung tatanggap ng package na to wala. Eh, nung i-deliver, ako ang nakatanggap. Ipaprank na naman sana nila ako. Kaya lang hindi nangyari. Hay, nako! <laughs> Pero, grabe, ang laki ng package na to. Ano kaya laman nito sa loob? I-unbox natin to. Oh, ang laki, ang laki, ang bigat. Ayan. Gusto ko po pala muna magpasalamat sa mga kasabwat. Mga kasabwat at sa promotor ng pagbibigay ng blessing na to sa akin. Salamat, salamat, salamat. Ate Marshie Ayayab Maria and Ayayab Christine Gabs at sa asawa kong kasabwat, tatanggap dapat nito at ipaprank na naman ako na hindi nga natuloy. <laughs> Maraming, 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 maraming salamat po sa biyaya. Yan, ang dami ko natatanggap ngayong biyaya. Naku, Lord, thank you, Lord, thank you, Lord po. Thank you, thank you, thank you so much sa inyong lahat na nagmamahal sa akin. Thank you po. Since nung isang araw na binigyan ako ni Kuya Ice at Ate Marlene ng laptop. Ngayon naman, ito naman, apakalaki. Apakalaking box nito. Oh. Ah! Ang bigat. Ayan. Ay, pinagkaloob po sa akin to ni ano, Marshie Ayayab Maria Grace TV. Marshie Ayayab, maraming, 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 maraming salamat. Ang laki-laki naman ito. Ang sarap ihag. Ano kaya ito? What inside this box? Ano ba naman ano pa English ba? Nga? Ito na nga. Aray ko. I-unbox na natin sila. O, di ba? Kung makabukas. Excited na ba kayo? Ako kasi excited na excited na ako. <laughs> Wait. Baka masira kasi yung box. Pero grabe, grabe. Sobra, sobra, super, super, super. Thank you po sa mga blessing na binibigay niyo po sa akin. Grabe. Napaka-sentimental nito para sa akin. Hindi ko ito makakalimutan. Aalagaan ko itong lahat yung mga binibigay niyo po. Di ba ang ingat ko? Ang ingat ng pagbubukas ko. Sayang yung ano, sayang yung pagkaka-wrap. Yan. Binubuksan ko na siya.
Yan. Nakaka-excite. Ayayab Tin Gabs, maraming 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 salamat din. Siya <laughs> yung nagchat-chat sa Diyosawa ko. Ang aking kasabot na asawa. Thank you, thank you so much. At siya'y habay na habay sa mga ganitong kalakaran. <laughs> Kalakaran! Ang laki naman. Naku. Eh, para yung bubble wrap, magamit pa natin.
Plus, plus, plus. 5 plus 5.
Nasaan na?
10 plus 5.
Diyan, may nag-a-addition pa nga.
35.
Hmm?
35.
5 plus 5.
5 plus 5, 10.
Nasaan na?
7 plus 1.
7 plus 1.
Sa Ayayab Club, thank you so much. Team Mayor, maraming maraming
8.
Plus 4.
maraming salamat po, Team
4.
8 plus 4.
Mayor. You're the best talaga. Salamat po talaga.
Ito.
At gusto ko po palang sabihin na Nongs kay Edo, ingat po sa flight.
6, 8, 9, 10, 11, 12.
Thank you, thank you so much. Eh, ay, yung plastic, yung plastic.
1 plus 2.
Ha?
1 plus 2.
9 plus 2.
1 plus 2. 1 plus 2.
1, 11, 3.
Plus 2. Ilang lahat niya?
Ha?
Sandali. Di ba,
Ako.
Ano sa loob?
iniingatan ko yung pagkaka, ano.
Ito.
Ano sa loob?
0, 2, 3. 0, 2, 3.
Ilan nga yun?
Ha?
320.
May gunting mo dyan, ah.
300 plus 1. 20.
Yan! Nakaka-excite. Oh,
Ha?
thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Marcy Ayaya. Walang sawang pasasalamat po sa inyong lahat. Marcy Aya Maria.
Sabi
Shout out sa mga Ayaya girls dyan. Marcy Aya Maria, Ate Vid, Sinsan, Ayaya Team Gab, sa Tako. Maraming maraming salamat po talaga sa inyo. Team Mayor, maraming maraming salamat. Ayan. Ngayon ay birthday ni Kuya Ice. Happy, happy birthday po ulit, Kuya Ice. Love you, love you.
Oh, bibilang ko 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10, 10.
Ayan, may towel. Towel ba to? Inchi kasi nakasulat. Inchi ko, oo. Ay!
10?
Okay.
Ano
10.
10 inch. Ito rin pala.
Uy, gaming chair to!
Eh, 9, 9.
Ito yung ano,
Ay!
Pwede 9, 9.
Ang dali, gaming chair to,
Ito 9.
9
oh. Meron sa ano, aywan ko saan to yung nilalagay, oh. Uy!
Pwede ko din.
May upuan!
Ito lang.
<laughs> Ang lambot. Parang ang sarap nitong upuan. Ah!
Pwede
Ah, gaming chair nga to! <laughs> Ito yung likod. Ah, thank you, thank you.
<laughs>
Oh, thank you so much naman din. Oh. Ah! Ito na nga, ito na. Oh. Ito ba yung mga gulong, tornilyo, baka kulang-kulang kayo, bibigyan ko kayo. Gusto nyo ba? <laughs> Ay, ako din pala, isa pala din ako sa kulang-kulang. Ayan o yung, ano tawag dito?
Handle.
Sa handle, sa ano ng arms. Ay. Marshie Ayaya Maria, salamat talaga. Salamat sa effort niyo talaga lahat. Maraming, maraming, maraming salamat. May Maria, thank you Lord. Thank you sa inyong lahat. Sige na po ang bahalang magsukli at magbalik ng kabutihang ipinagkakaloob niyo po sa akin at sa aming lahat.
Hindi yata ba ako?
Maraming maraming salamat. Hindi lang po kayo sa akin nagbibigay ng ganitong blessing. Madami pong nakakatanggap. Alam namin yon. And nagpapasalamat po kami ng sobra-sobra. At ito yung tutorial ko kung paano siya mabubuo. Bahala na si Alvin na magbuo nito. Total siya ang kasabwat. Siya na po ang bahala. Pero sa totoo lang, maraming maraming salamat talaga, Marshie Aya Maria. Grabe naman blessing to. Sobra-sobra po. Ayan. Ibibideo ko po lahat ng to pagkatapos mabuo, yung setup, lahat-lahat po. Ayan, maraming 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 salamat, Marshie Aya Maria. Ayan. Marshie Aya Maria, maraming maraming salamat talaga sa iyo. Maraming salamat ng bonggang-bongga. I have Team Gabs na the best din gumawa ng ganitong prank. Noong una pa lang, kay Kuya Ice na prank pa lang. Maraming maraming salamat. At sa aking asawa, si Alvin. Albino, Albino ka talaga!
Ay kaso ako nakatanggap nito. Maraming maraming salamat po ulit. I love you all. To be continue po ang mga magaganap. Let's see kung ano magaganap na pagsiset up nito. Hindi ko kayang i-set up tong mag-isa. Si Albino lang ang matalino sa paggaganitong set up na ganarin. Ayan, maraming maraming salamat po ulit. Marshie Aya Maria. Love you po. Heart, heart, heart. Salamat sa blessing!
Ciao! Nyari. Wow! May upuan na siya. Ang ganda naman niya.
Marshie Aya Maria, maraming salamat. Buhat-buhat ko na yung gaming chair.
<laughs> Wow! Chair on.
Salamat.
May shout out! Wow naman! Congrats again!
O, paano ba?
Langga Migri!
Paano tayo natataas? Saan?
Good job! Sangga Parko, shout out!
Saan?
Langga Steph! Congratulations sa'yo!
<laughs>
Congrats again!
I found this mini shelf on Shopee. It's packaged very well. Let's build it together. It comes with a screwdriver and screws.
Wow! <laughs> Talaga naman?
May nag-assemble, bago. Marshie Aya Maria, maraming maraming salamat.
Team
Baba mo.
Hmm?
Yan lang.
Hmm.
I love it.
Tataas pa, no?